Ito na ang totoong good news mula sa S S S. Lahat ng senior citizen, mga disabled at mga survivor pensioners ay may dagdag na pensyon na ngayong September. Ito na ang pinakaaantay natin na dagdag na pensyon ng mga naghihikahos nating mga senior citizen at pensioners upang maiangat ang kanilang mga living standard. Ang kauna-unahang multi-year adjustment sa history ng S S S, ha, imagine niyo, sa loob ng sixty-eight years. Aprobado na po ang Pension Reform Program ng S S S under sa Resolution Number three four zero dash S dash twenty twenty-five. Kung duda pa po kayo, pwede nyo i-check yung resolution number na yan. At sa S S po mismo nanggaling yung balita na yan. Dito makikinabang din ang ating mga seniors na may kapansanan at mga survivor pensioners na matagal na din naghahangad ng mataas na benepisyo. Matagal na itong hiling ng ating mga kababayan dahil nagtaas ng lahat ng mga bilihin, gasolina, gamot, vitamins, pero ang pensyon ay hindi tumataas. Katwiran nga ng iba, pera naman namin yan na naipon, bakit pinagkakait pa sa kanila, which is may sense naman, di ba? So bukod sa kasiyahan na maidudulot nito, alam nyo rin ba na makakatulong ito sa paglago ng ekonomiya dahil mabibigyan ng karagdagan spending power ang mga pensyonado. Ibig sabihin, mas malaki ang pensyon, mas malaki din ang gagastusin ng ating mga senior citizen. So makakatanggap na ang ating mga pensioners ng dagdag pensyon mula ngayong taong twenty twenty-seven. Kaya kung hindi pa kayo member ng S S S, may video na rin tayo niyan kung anong una mo dapat gawin pag mag-a-apply ng S S at paano kumuha ng S S number online. Nasa description po ang link para pwede nyo mapanood anytime. Dito kung mapapansin nyo, ten percent ang increase ng retirement and disability pensioners at five percent naman para sa mga death or survivor pensioners. Dito rin sa sample chart ng ating pension plan, lahat ng mga sumusweldo ng minimum, which is two thousand two hundred, ay magiging two thousand four hundred twenty na sa twenty twenty-five. Sa twenty twenty-six magiging two thousand six hundred at sa twenty twenty-seven magiging two thousand nine hundred, almost three thousand na yan, ano? Napakaganda, halos isang libo ang dagdag. At ang highest naman sa retirement ay mga sumusweldo ng twenty-two thousand ay magiging twenty-nine thousand na sa September twenty twenty-seven. Uh, ibig sabihin, tagta ten percent ang dagdag kada taon sa loob ng tatlong taon hanggang twenty twenty-seven. So, ayon sa S S S, halos four million na pensioners, ha, imagine, ganun karami yan, ang magbebenepisyo sa programa na ito. Ops, at huwag din kayo mabahala dahil nilinaw na rin ng S S S o ng ahensya na hindi na ito magdudulot ng pagtaas ng kontribusyon sa mga miyembro. So as is yan mula ngayon hanggang sa twenty twenty-seven.
Panahon na rin ang papakinabangan natin ang pinagpaguran mula noong tayo ay nagsimula magtrabaho at mag-contribute sa S S S. So hanggang dito na lang at sana ay nakatulong muli kami sa inyo at uh, napakagandang balita nito para sa ating lahat ng mga pensioners. Ako na excited din para sa ating mga pensioners ha, at mga disabled at yung mga surviving pensioners. Maraming maraming salamat po sa panonood at uh, comment nyo lang ang inyong saloobin sa ating comment section at para malaman naman natin kung gaano kayo ka-excited sa balita na ito. Maraming maraming salamat po muli at huwag nyo nakakalimutan mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo palagi sa ating mga bagong videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.